August 19, 2024 nang kami dumating dito sa Manila. Kaya kami nandito, syempre mag-skill test para sa Korea. Kapag nakapasa ka sa exam kasi, ay magpuproceed ka sa second round. Nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi nakapasa ako. Hindi ko akalain na makapasa ako dahil sobrang hirap ng exam. Kaya sa mga nagbabalak mag-aral dyan, ang advice ko ay mag-study talaga ng mabuti. Pagkarating namin dito sa Manila ay diretso na kami doon sa labas para makapag-book ng sasakyan papunta doon sa hotel na aming tutulugan. Antok na antok na kasi kami dahil sa biyahe. Magto 12 AM na kasi kami nang kami dumating dito. Ang exam pala namin ay August 2021. Nag-advance lang kami sa pagpunta dito para panigurado. Kasi importanteng importante ang skill test. At para naman makapagsuroy-suroy dito sa Manila. <laughs> Ayos to. Nindot pala magbiyahe kapag marami kasi masaya, hindi boring. Di tulad nung nag-exam ako na ako lang isa ang bumiyahe. Sobrang boring talaga. Pagdating namin dito sa labas ay agad nag-book ng sasakyan. Sa pag-book ng sasakyan papunta doon sa hotel, ang gamit namin sa pag-book ng sasakyan ay Grab na apps. Ang kagandahan sa app na to ay makikita mo kung magkano ang ibabayad mo. Sa ilang minuto na paghihintay namin, sa wakas dumating na ang sasakyan. Pagkadating ng sasakyan ay sumakay agad ako. Baka kasi maiwan ako. Sa front seat pala ako sumakay para ako ang pinakaunang dumating.
A few minutes later.
Sa wakas ay dumating na kami sa hotel. Talagang antok na antok na ako at sarap ng humiga. Pagkarating namin dito ay agad sumakay ng elevator. Elevator para makarating agad sa kwarto kung saan kami matutulog. Grabe pala itong hotel na aming napuntahan ay sobrang taas. Malalaman mong mataas kasi ang daming numero sa elevator. Kaya kami nagtawanan dito kasi baka nagkamali kami ng numero. Mabuti na lang at nagchat yung map namin at sinabi kung anong numero kami dapat. Mabuti na yung nanigurado. At nang nakalabas na kami sa elevator ay hinanap na naman namin yung numero sa kwarto. At dahil sa dami ng kwarto dito ay nahirapan kami hanapin.
Ay, ay.
At sa wakas ay nahanap na namin ang kwarto namin. Pagbukas namin ay sobrang ganda. Ang kwarto namin ay merong dalawang higdaan at saka may TV. Kung alanganin ang aircon ay merong electric fan naman. Sa kwarto na ito ay meron palang dalawang CR at saka meron pang ref. Akala namin merong laman yung ref, wala pala. Akala ko ay merong Red Horse. Ang sarap kasi uminom bago matulog. At dahil walang inumin doon sa ref ay agad kaming humiga. Antok na antok na kasi kami dahil sa biyahe. Hanggang dito na lang yung video namin. Eh kasi matutulog na kami. Mahaba-haba pa itong video namin kaya abangan nyo ang part 3. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-follow. Maraming salamat po at bye-bye!